Opisyal lang ang itinaas ng Boston Celtics ang kanilang banner sa kanilang championship mga idol noong nakaraang season. Subalit, ang kanilang mga staff ay mayroong ginawang pangbabastos sa Los Angeles Lakers at heto nga sa listahan daw ng mayroong pinakamaraming titulo sa N B A history, number one ng Celtics na mayroong eighteen championship, ang Lakers naman ay seventeen championship at kung mapapansin nyo dyan sa ibaba ay sinabi ng taga-Boston na kanilang isinali ang Disney World title ng Lakers, kung baga yung sa N B A bubble nung sila'y nagkampiyon. Talagang nang-aasar itong Celtics mga idol sa kanilang rivalry sa Lakers ano patungkol sa paramihan ng kampyonato. Sumunod naman ang Golden State na mayroong pitong kampyonato, ang Chicago Bulls anim at ang Spurs lima. Well, sa mga Lakers fans dyan, ano ang maisasabi ninyo sa ginagawang pangbabastos na ito ng Celtics? Mag-comment lang. Samantala, sa isang revelasyon ng The Athletic mga idol, nais pala ng Golden State Warriors na kunin ang dalawa, itong sina Paul George at si Lauri Markkanen. Yan naman daw talaga ang kanilang totoong plano sa off-season para sila'y makabuo ng bagong Big Four sa kanilang kupunan. Subalit, ang L A Clippers ay parang hindi pabor na mangyari ito na ipadala si Paul George at maging ang Utah Jazz mga idol ay hindi rin tinutulungan itong Golden State na makuha itong si Markkanen. Kung mapapansin nyo, tinotodo na nga ho ng Golden State Warriors ang pagkuha ng mga tulong para kay Stephen Curry. Aba, big time na mga manlalaro sina Markkanen and Paul George. Subalit, yun nga, parang hindi raw pabor ang Clippers at ang Utah Jazz sa kanilang pinaplano. Malakas na itong Golden State Warriors dahil nandyan pa rin sina Stephen Curry and Draymond Green mga idol. Kahit na wala man si Klay Thompson ay binabantayan pa rin silang kupunan sa N B A at kaya kung nagkataon na kanilang nakuhang pareho sina Markkanen and Paul George, siguradong sila'y lalakas palalo at mahirap nang talunin. Samantala, sa mga patuloy na umiikot na mga rumors patungkol sa pagre-retiro nitong si Lebron, eto mga idol, nilinaw mismo ni Shams ng E S P N na hindi pa ito yung katapusan para kay Lebron. Bagkus, inaasahan raw na pupwede pa nga raw makalaro si Lebron ng at least dalawang season pa o potentially tatlong season pa. Grabe mga idol, hindi pa rin talaga susuko itong si Lebron at patuloy pa rin siyang maglalaro. Grabe. Nangangahulugan lamang yan na pupwede pa niyang makasama ang kanyang pangalawang anak na si Bryce James sa N B A kapag siya'y nakaabot ng tatlong season pa. Siguradong gagawa rin siya ng maraming history patungkol dyan mga idol. Yan ang muna sa ngayon ang ating mga fastbreak balita, and as always, thank you for watching.